Mga kapatid, tayo nga po ay nasa ikalimang araw na ng ating ginaganap na paghahanda para sa dakilang kapistahan ng pag-akyat sa langit sa ating mahal na ina, ang kalagitnaan ng ating nobenaryo. At hangad natin, paanyaya sa bawat isa, na sana sa mga nalalabi pang araw ng ating nobenaryo at banal na misa, tayo ay sama-samang dumulog sa Diyos, sa ating Panginoon, nang sa gayon ang pangako at pag-asa, ang ating ring muling pagkabuhay ay magkaroon ng katuparan. Mga kapatid, kung inyo pong sinubaybayan ang ating ebanghelyo sa mga nakaraang linggo, marahil ay napansin ninyo na merong tema na tumutuhog sa kanila. Na dito inilalarawan ang ating Panginoon ay naglalakbay patungong Jerusalem, sa lungsod na kung saan ay kanyang gaganapin ang pagtubos sa sangkatauhan. Kaya nga't pinili ni San Lucas ang mga mahalagang tagpo na nagtataglay ng mahalagang aral. Aral na magiging tulong para sa atin kung nais natin ang kaligtasang natamo ni Jesus ay tunay nga nating pakinabangan. At yan nga ang tumutuhog sa bawat tagpo ng ating mabuting balita. Balikan natin ang naunang apat na tagpo. Nagsimula ang lahat nang ang isang eskriba'y nagtanong, anong dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? At anong sagot? Ang batas ng pag-ibig. Ibigin mo ang Panginoon Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong lakas, ng buong kaluluwa. Pag-ibig na ating patutunayan sa pagmamahal din natin sa ating kapwa. At sino yung ating kapwa? Yan ang dahilan kaya't ibinigay ni Jesus ang talinghaga ng mabuting Samaritano. Ang ating kapwa ay kung sino man ang nangangailangan ng ating tulong, kahit yung mga taong hindi kaibig-ibig o yung mga tao na ang turing sa atin ay isang kaaway.
Sinundan ito ng tagpo <coughs> ng pagdalaw ni Jesus kina Marta at Maria, na doon ay sinabi ng Panginoon, pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito hindi aalisin sa kanya. Ano ang pinili ni Maria? Naupo sa paanan ni Jesus at nakinig sa pangangaral ng kanyang Panginoon. Mabuti ang ginagawa ni Marta sapagkat siya'y naghahanda para sa kanilang pagsasaluhan. Pero sinabi, higit na mabuti ang pinili ni Maria, ang makinig sa aral ng Panginoon. Pero ang tandaan natin, si Maria ay hindi nanatiling nakaupo, sapagkat sa mga alagad na tunay na nakabatid ng kalooban at aral ng Diyos, hindi siya mananatiling nakaupo, bagkus ang kanyang kabatiran, ang kanyang kaalaman, ang siyang magbibigay sa direksyon ng kanyang gagawin. Kaya't yung pakikinig ay hahantong na rin sa paggawa. Kaya nga't kung nais natin makinabang sa biyaya ng kaligtasan, hindi maiwasan, tayo rin ay gagawa, kikilos ayon sa aral ng Panginoon. Pagkatapos sinundan ito ng isang maikling katisismo ng pananalangin na ibinigay ng ating Panginoon ang pangunahing panalangin ng alagad, na dito ay iniutos niya na kung kayo'y mananalangin, tawagin ninyo ang Diyos, Ama namin sa langit. Na dito'y kanyang inilatag ang dapat nating magiging kalalagayan. Dapat tayo ang mga nagtitiwalang anak tumatawag sa isang butihing ama. Kaya nga't siya'y tinatawag nating ama sapagkat inalis ni Jesus ang malawak na agwat sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ang Diyos ay napakalapit katulad ng isang ama. At tayo naman marapat lamang sa paglapit sa Kanya, taglayin ang pagtitiwala ng isang anak.
At nung isang linggo, kung inyong natatandaan, ibinigay ng Panginoon ang isang talinghaga na binibigyan tayo ng babala. Sa isang alagad, walang puwang ang labis na pagkamakasarili. Kaya't bayaan ninyo, basahin ko muli yung talinghaga. Bilangin ninyo kung ilang ulit ginamit yung ko, ako, at akin. Nasabi niya sa sarili, ano ang gagawin ko? Wala na akong paglalagyan ng aking ani. Gigibain ko ang aking mga kamalig. Magtatayo ako ng lalong malaki. Doon ko ilalagay ang aking anit ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, marami na akong ari-arian, hindi na ako kukulangin, kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom, magsasaya. Ilang ulit ginamit ang first person singular. Sa maikling talata, labing tatlong ulit ginamit ang mga katagang ito. Yan ba ang alagad? Hindi. Yan ba ang magtatamasa ng biyaya ng kaligtasan? Lalong hindi. Kaya nga't nang hamunin ni Jesus ang mga alagad, kanyang sinabi, sino mang nais sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang unang baitang, ang unang hakbang, ang unang kilos na dapat gawin, limutin ang sarili. Kaya nga kung si Jesus nilimot ang kanyang sarili upang maging tagapagligtas, kung nais natin tamasahin ang kanyang pagtubos, kinakailangan mapawi sa ating pagkatao ang anumang bakas ng pagkamakasarili. Yan po ang naunang apat na tagpo. At ngayon, ibinibigay na naman sa atin ang isa pang mahalagang aral na dito ang ating Panginoon ay nag-iiwan ng mahalagang babala, maging laging handa.
Maging handa anumang oras. Yan ang tatak ng isang mabuting lingkod. At sinasabi nga po ng mga dalubhasa, itong mga babalang ito ay akmang-akma dun sa talinghaga na aking binasang muli. Akmang-akma. Bakit? Kasi po, matapos maglaro dun sa lalaki ang kanyang balak para sa isang magandang kinabukasan, sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay, kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitin na nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Bakit tinawag na hangal ang lalaki? Katangahan ba? Kahangalan ba ang maglaan ka para sa kinabukasan? Katangahan ba yon? Katangahan ba na mag-ipon ka para sa insurance? Kahangalan ba yung magpatayo ka ng iyong retirement house? Kahangalan ba yung mag-ipon ka para sa iyong pagtanda? Mga kapatid, hindi. Pero bakit yung lalaking ito ay tinawag na hangal? Sapagkat ang kanyang labis na pinaghandaan ay ang bukas na hindi naman niya natitiyak na darating. Tayo ba nakatitiyak? Aabutin natin ang twenty twenty-six? Nakatitiyak ba kayo? Well, walang katiyakan. Ano po? At diyan naging hangal yung lalaki. Ang pinagtuunan lamang niya ng paghahanda ay yung bukas na walang katiyakan. Pero yung bukas na tiyak na darating, hindi niya napag-ukulan ng sapat na paghahanda. At ano yung bukas na yan? Yung pagbabalik ni Jesus, yung ating pagharap sa Kanya. Yun ang dapat din natin bigyan ng kaukulang paghahanda.
Kaya nga dito sa Ebanghelyo, yan ang babala ni Jesus. Maging handa kayo. Kayo man ay dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na di ninyo inaasahan. At doon nga po sa aklat na pinagbabatayan ng ating pagninilay, ibinigay doon ang dalawang mahalagang paalaala. Unang paalaala, mga dapat nating tandaan. Tatlong mahalagang bagay. Una, umiwas ka sa masama. Ang tamang paghahanda sa pagdating ni Jesus ay ang pag-iwas sa masama. Bakit? Itanong mo sa kanino man tao, ikonsulta mo sa anumang relihiyon, maliwanag ang kanilang sasabihin, ang bawat kasamaan, ang bawat kasalanan, merong katapat na kaparusahan. Kaya nga't yung mga kasalanan na ating nagawa na hindi natin napagsisihan, hindi natin nahingi ng kaukulang kapatawaran, yan ang pagdurusahan natin sa kabilang buhay. At totoo mga kapatid, marami ang nakaiiwas sa katarungan at parusa ng tao. Opo, dala ng salapi, ng impluensya, ng kapal ng mukha. Marami ang gumawa ng mga kasamaan at kabuktutan na ngayon ay sikat na sikat pa nga rin eh. Pero hindi nila inaamin, hindi nila pinagsisisihan ang kanilang mga ginawang kasalanan. Sa palagay niyo ba, nakatakas sila sa, sa kaparusahan? Oo, marahil ang katarungan at kaparusahan ng tao, maiwasan nila. Pero, maiiwasan ba nila ang kaparusahan ng Diyos? Kaya nga't ang unang paraan ng paghahanda sa pagdating ni Jesus, umiwas ka sa masama at nang sa gayon, makaiwas ka sa parusa. Pangalawa, gumawa ka ng kabutihan.
Kabutihan. Kung ang bawat kasamaan ay may katapat na kaparusahan, ang bawat kabutihan naman ay may katapat na gantimpala. Gayunpaman po, sa paggawa natin ng mabuti, magkaroon tayo ng malinis na layunin. At yan ang binigyan ng diin ng Panginoon sa isa sa kanyang pangangaral. Sapagkat may mga tao gagawa ng kabutihan, namumuhunan, sapagkat sila'y naghahangad na sila'y gantihan. May mga taong gumagawa ng kabutihan para magpasikat at upang sumikat. At sabi nga ng Panginoon, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Pero sa isang alagad, titiyakin niya na sa kanyang paggawa ng mabuti, hindi malalaman ng kaliwang kamay ang ginagawa ng kanyang kanang kamay. Bakit? Sapagkat ang Diyos na nakakikita ng kabutihan na ginagawa mo ng lihim ang gagantimpala sa iyo. At yan ang ikalawang paraan ng paghahanda. Gagawa ka ng kabutihan upang sa pagharap mo sa Panginoon, mula sa Panginoong ito na iyong minahal at pinaglingkuran, kakamtin mo ang gantimpala. At pangatlo, gampanan mo ang iyong tungkulin. Sino man tao na may matinong pag-iisip, alam niya meron siyang tungkulin na dapat gampanan. Yun lamang mga taong may diferensya ang pag-iisip ang exempted. Pero hanggat matino ang iyong pag-iisip, alam mo, meron kang tungkulin na dapat ay gampanan. Halimbawa, ang isang asawa may tungkulin sa kanyang kabiyak. Ang mga magulang may tungkulin sa mga anak na ipinagkatiwala sa kanila ng Diyos. Tayong mga anak, meron tayong tungkulin sa ating mga magulang, lalo na sa kanilang katandaan. May tungkulin tayo sa isa't isa, lalo na sa mga kapuspalad. At bilang mga tao, kumikilala sa Diyos, kumikilala sa kagandahang loob ng Diyos, may tungkulin tayo. Siya'y pasalamatan, siya'y papurihan, siya'y sambahin, lalo na't kung araw ng linggo, sapagkat ito ang araw ng pamilya ng Diyos.
At sa ating nga pong matamang pagtupad sa ating tungkulin, pinaghahanda natin yung sandali na tayo ay magbibigay ng pagsusulit sa ating Panginoon. Yan ang pamamaraan ng paghahanda. At kailan ito ginaganap? Alam nyo, may nagsabi, ang ganda nga sana kung ang ating buhay ay parang basketball. Kasi po sa basketball, merong announcer na nagbababala, last two minutes. Kaya kapag isinigaw na yung last two minutes, binibigyan ng babala. Kung ikaw ay natatalo, well, humabol ka. Kung ikaw yung nakalalamang, ingatan mo na huwag ka mahabol ng kaaway. Pero sa kasawiang palad, ang buhay ay hindi basketball game. Walang announcer ang langit para bigyan ka ng babala. Hoy, dalawang minuto ka na lang. Wala. Kaya't kailan tayo maghahanda? Naalala ko nga po yung paborito kong kwento eh, no? Na itong si Satanas na bahala. Kasi papaunti ng papaunti ang napupunta sa impyerno. Kaya tinawag niya yung kanyang mga kampon at tinanong, ano ba sinasabi niyo sa mga tao at kakaunti ang nadadala niyo dito sa impyerno? Sumagot yung una, ang sinasabi ko po sa mga tao ay ganito, walang langit. Walang langit. Kahit na ikaw ay magpakabuti, impyerno pa rin ang bagsak mo. Kahit bakit mo sasayangin ang mga sandali, gamitin mo ang bawat pagkakataon, magpakaligaya ka, magpasasa ka, sapagkat kapag namatay ka, impyerno ang bagsak mo. Yan ay yung tinatawag na temptation of hopelessness. Inaalis yung pag-asa sa puso ng tao. At hindi nakumbinsi si Satanas. Kaya nga kanyang sinabi, sino maniniwala sa iyong walang langit? Kung sa lupa, mga maliliit na kabutihan ay ginagantimpalaan, gaano pa sa kabila?
Lumapit yung pangalawa. Sinabi niya, ang sinasabi ko po sa mga tao, walang impyerno, wala. Dahil mahal ka ng Diyos, kahit na ikaw ay magpakasama, dadalhin ka niya sa langit. Yan ay kung tawagin, temptation of false hope. Kung merong fake news, meron ding fake hope. Peke. Hindi totoo. At hindi rin nakumbinsi si Satanas. Kaya't kanyang sinabi, sino maniniwala sa iyong walang impyerno? Kung sa lupa, maliit na pagkakamali pinaparusahan, gaano pa sa kabila? At lumapit itong pangatlo. At sabi niya, Panginoon, ang sinasabi ko po sa mga tao'y ganito, easy lang, mahaba pa ang buhay mo. At doon nangiti si Satanas. Kaya kanyang ipinagutos, wala kayong sasabihin sa mga tao, liban sa sinabi nitong ikatlo, easy lang, mahaba pa ang buhay mo. At dahil nga diyan, marami mga tao ang nagpapabaya. Matanong ko nga po kayo, kung kayo po ba ang kukonsultahin, sino ang dapat na unang mamatay? Ha? Sino dapat unang mamatay? Huwag naman po magagalit, ano? Kayong matatanda. Opo. First come, first exit. Eh, total, kayo unang ipinanganak, mauna na rin kayong mamatay. Di ba, no? Pangalawa, yung mga masasakitin, bagyang kibot na karatay sa banig ng karamdaman, naubos ang kabuhayan kapapagamot, hindi naman uminam ang lagay. Ha? Tapusin na yung paghihirap na yan. Pangatlo, yung mga walang pera. Ano man pagsisikap ang gawin, hindi makaahon sa kahirapan. Tapusin na rin ang paghihirap na yan. Kunin ka na ni Lord. At pang-apat, yung mga pabaya. Sobrang kumain, sobrang uminom, sobrang magpuyat, sobrang magpakapagod. Tutal, hindi mo pinapahalagaan at tinalagaan ang buhay na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos, ibalik mo na sa Kanya. Di ba yan yung apat?
Paano tayo mga bata pa? Paano tayo mga malulusog? Paano tayo mga mapepera? Tayo mga maingat at health conscious? Ano isipin natin? Mahaba pa ang buhay ko. At kapag ganyan na naging takbo ng iyong pag-iisip, biktima ka ng ikatlong kampon. Karanasan ang nagpapatunay. Ang kamatayan ay dumarating sa mahirap o sa mayaman, sa bata o sa matanda, sa malusog o masasakitin, sa mga maingat at mga pabaya. Walang pinipili ang kamatayan. Kapag dumating ang sandali mo, lilisanin mo ang buhay na ito. Kaya kailan ang paghahanda, hindi sa last two minutes, kundi sa bawat araw ng ating buhay. At dun nga po sa aklat na iyon, ibinigay ang isang magandang quotation. A life well lived makes every yesterday a memory of contentment and every tomorrow a vision of hope. Yun daw bawat araw na isinasabuhay natin ng buong inam, buong ayos, buong linis. Yan ang lumilikha ng isang nakaraan na puno ng kapanatagan, walang regrets. At dahil nabuhay tayo ng maayos, ang bawat pagtingin sa bukas, puno tayo ng pag-asa. Every life well lived makes every yesterday a memory with contentment, and every tomorrow a vision of hope. At yan ang isang alagad. Isinasabuhay niya ang bawat araw, buong linis at buong ayos, ayon sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, balikan mo ang nakaraan, meron kang kasiyahan. At sa pagharap mo sa bukas, puno ka ng pag-asa.
Sa pagpapatuloy nga po ng ating pagdiriwang, sa ating pagpapasalamat sa Panginoon, pagdasal natin ang bawat isa na bu- mabuhay tayo ng buong linis. Mabuhay tayo ng maayos ayon sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, lagi tayong nakahanda.